Ikaw na lang ba palagi ang habol na habol sa partner mo? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at kahit anong gawin niya, ay habol na habol ka pa rin sa kanya kahit ikaw ay baliwala na niya. Kaya minsan, naiiyak ka na lang habang iniisip mo kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo. At sobrang mahal na mahal mo pa naman siya, pero bakit siya nagkaganyan sa'yo? Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo pagkatapos mong gawin ang isang paraan at isang gabay na ituturo ko sa inyo ngayon? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palagi kang positibo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng Ziploc o plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kalahating kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at pagkatapos balutin mo ito. At ilagay ito sa plastic o Ziploc pagkatapos mong balutin ng asukal sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos, dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta, pwede ilagay sa bag o di kaya sa bulsa mo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. At habang buhay, magmamahalan kayong dalawa ng partner mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong dalhin o gustong itago ang ritual na ito dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.